Ayan, so good morning sa inyo mga guys, no? Papalit tayo ng stock na air filter para sa Vanette natin. Ayun, kaya pala parang umahagok yung ano kasi nag-overgas yung pala. Nadumi yung carb ko dahil dito sa air filter ko rin. Yan, nakakadumi pa rin ng, ng, air, ng carb po pag madumi rin air filter. Siyempre, ihigop yung carb, diba? Saan? Sa hangin. So, papa, yung galing sa filter, higupin ng carb yun. Di ayun, ito na na mangyayari. Ayan. So, it's really dirty. So, palit tayo ng ating stock na air filter para sa Vanette natin. Ayan. So, hopefully, siguro mga four hundred. Pinakama-, pinakamahal na ito. Mura na po pyesa ng mga ganitong model. Napakamura. Saka marami pong pyesa yan. Ayan mga bossing. Nakabili tayo ng ating stock air filter na pang Vanette. Ayan. So, ito po nga aking nabili. Eh, sukat naman siya. Ayan. Tingnan yung pagkakaiba ng bago sa <laughs> lumang air filter, di ba? Napakalaki ng pagkakaiba. Ayan, so nakakadagdag po kasi ng dumi o bara or madudumi ng carb nyo kapag madumi po yung air filter nyo. Kaya much better magpalit tayo ng air filter para good sa good yung ating takbo at di rin madumi ng ating carb. So, yun. So guys, ito lalagay ko na sa ating lagyan ng air box na, ang ating air filter. Ayan, para good sa goods na. Ayan, para bago na yung air filter natin, di saka yung ating ignition coil para next, linis natin yung carb. Ayan, so yun lang.